Nilipat ko yung pinya dito sa kulungan ng pato. Ayan o. Uh, ito. Isang taon na mahigit. <laughs> Tapos ito, ito, mga viewer ko. Oh. Ang ginawa kong kulungan, nilagyan ko ng sariwang kawayan. Ito oh. <laughs> Tagal na nito oh. Mabuhay siya. Ayan. Hmm. Pero ata, naputol. Ewan ko kung magtutuloy yan. Tapos ito naman po yung mga tinanim kong luya. Ayan. Ito yung atis. Tinanim kong dragon fruit. Ito yung tawag ito, yung bulak. Kasi yan. Tapos gumawa ako ng bed. Yan, medyo hindi pa ano, wala pang time.
Ito ang ma-, ang, ito yung ano, yung malungkot. Ito yung ube. Ay, ube. Patatas na tinanim ko. Pinakawalan yung mga kambing or nakawalan, nakawalan yung, <laughs> nakawalan yung kambing. <laughs> Dito sa ano, taniman ng gulay. Yan, yung nangyari. Pero awa ng Diyos, eh, tumutubo na yung dalawa. Yung dalawa. Kasi hindi lahat ng ano naputol. Di kagaya nung dalawa naputol. Apat kasi ito eh, galing Cagayan. Naputol. So ito, kita ko sa inyo. Ayan. Hindi ko ano to kasi. Ayan. Ayan, naputol. Namatay. Pero itong isa, kahapon, nakita ko yan. Tumubo. Yung isang naputol na ano, ub-, uh, patatas. Hindi ko, malalaki yung patatas na to, galing Cagayan. Mga ganito kalaki kamao. Eh, bunga ata ito eh. Sana magtuloy uli eh. Tatlo na lang natira. Tapos ito naman yung tinanim kong dragon fruit. Ayan, oh, kapit na kapit oh. No? <laughs> Ayan, ang taas na. Oh, ayan yung una kong tinanim, nilipat na dragon fruit. Hmm, tapos ito pa yung isa. Nilipat ko kasi ginagawa yung kalsada. Hmm. Yung mga tanim ako dito eh. Kaya lang, bilis umano ng damo. Ayan oh. Binubunot ko ito eh. May time. Ayan, madali lang naman bunutin. Hmm. Kala mo. Hmm. Hmm. Kaya lang, ano siya marupok. Ayan. Update sa mga pato. <laughs> Yung mga bibi dati. May, June, July, August, September, October. Magpa five months na sila. Hindi ko alam kung ito ba ay puro lalaki o isa lang yung babae. <laughs> Isa lang yung malaki pero itong isa matapang ito. Matapang yan. Yung dalawang malaki na yun, inutukan nito. Yan. Ito yung iiba kulay. Oh. Hindi ko alam kung mangingitlog na ba ito or what. Five months na siya eh. Ganun ba? Comment naman po kayo dyan so ano yung uh, palatandaan na malapit ng mangitlog or although may napapanood ako, sabi nila four months, pero ito wala. <laughs> Baka puro lalaki to. Kasi yung isa pinakamaliit, yung isa, yung dalawa medyo parehas ang laki ito. Itong yan, malaki yan.
Ito. Itong isa, tsaka yun. Halos parehas. So duda ko, tatlong lalaki, isang babae lang. <laughs> Yan yung babae. Iba kulay. Ito barako lahat. Yan. Yan yung kulungan niya. Minsan nakakalag, nakakalabas pag gutom na gutom. Minsan isang beses ko lang pakainin to sa ano eh, isang araw. Pero malalaki. Kasi nakakalabas naman sila, kumakain sila ng kung ewan ko, mga damo or yan, ito yung mga talong ni <laughs> ng biyanan ko, ni mama. Kinain ng kambing. Pero ngayon nagdadadahon na. Konti. Bumulaklak na rin ata. Hmm. Yan naman yung kabila, kila uncle. May baka siya at may kambing din. Sayang, namatay yung kambing namin eh. Yung isa, malaki. Pabayaan siguro. Or sabi ni Papa, baka shotgun, air gun. Yan. So yun lang mga kabuhay probinsya. Ay, sana eh, enjoy kayo sa video na to. <laughs> Comment naman kayo dyan kung ano yung mga pwedeng i-improve dito. Ayan, ito. Nilagay ko yung natirang hollow blocks. Ito, may tinanim ako dito ng rambutan eh. Yun, kailang yung kambing ko nakawala. Ito, yung kamote. Ano yan, namatay yung mga tanim ko dito. Kinain ng kambing. Yan. Kaya thank you for watching. Bye bye!